Oh! Isa! Dalawa! Tatlo! Isa! Dalawa! Ay!
Sige, alalay pa ba, alalay?
Oh, prosesyon. Wala.
Bayad eh. Bayad. Dito ay.
Isa sa Albert at saka dalawa sa Eric. Dalang ng bultuhan.
Aba.
Ayun ka na po, kahapon na.
Aba. Aba.
Itlog ba o kulo?
Itlog, itlog, itlog. Itlog.
Dapat kasi oh, pero mo yan, milyong isda yan.
Aba.
Oh, maitlogan.
Yan lang ang problema sa
Aba. Ah, sandaanan mahigit yan.
Hindi, oh, mahagos na.
Dalawang damuhan na, hindi makabuhat na.
Grabe.
Itaka, itaka.
Oh.
Doon natin lagay ah.
No, no.
Tigas na yan.
Hey, up.
Doon ang hila dapat oh. Para.
Pakito, pakito! Pakito!
Bali, ito na ang pangalawa mga vloggers na bultuhan na ibababa. Ito yung unang huli namin sa Panabi pa, ito na huli namin. Kauna-unahang huli, bultuhan. Yung binirada namin sa series ni Unat, na ibaba na kanina. Nauna yun. At uh, pinulto yun mga ka-vloggers ng ano, forty-five thousand. Tapos nagtimbang yun siya ng two hundred twenty kilos.
Talon, talon, talon.
Sige!
Balagbag.
Oh! Isa! Dalawa! Tatlo! Isa! Dalawa! Ayop! Isa!
Isa, dalawa, bultuhan.
Ya, ya, pwede mo na.
Isa, dalawa, tatlo! Baka istra mo, istra mo dito, dito. Istra mo sa buntog. Oh, ito pa, mayo lang ito, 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 ito. Sige, alalay pa ba, alalay?
Bata ko po!
<laughs> Makapirate ang video natin ito. <laughs> Bawal yun.
Dandahan.
Pare,
Yan, yan, yan.
pare doon siding. Siding.
Takpan na lang ito, takpan.
Ha?
Alis yan, Toy!
Eh, baba, konti, konti lang, baba. Baba, baba. Hop. Hop, balik. Dapat hindi tayo papapailat.
Baba, baba.
Para may pag ganun.
Pasukan natin ang tabla muna diyan. Hop, hop!
Tama na, mamaya.
Lagyan ng tabla.
Angat, konti.
Angat, gamay.
Angat, angat. Angat, angat.
Angat na, angat, angat.
Isa, dalawa, hanip. Isa, dalawa, hanip.
Hop, yun.
Okay. Baba na lang, baba, baba.
Lulos, lulos, lulos.
Yo.
Ito pala ang hilahin, mamaya lalagyan pala ng tali yan. Ay, ito ang hilahin, ito, ito.
Bitawan na to.
Mga two fifty. No, two forty.
Malaki yan.
Malaki yan doon ay.
Malaki yan doon sa kanina.
Oh, isa, dalawa, tatlo.
Mahaba yan.
Apat.
Oh, yung isa, yung isa.
Baka tumikwas yan tabla.
Alalay, alalay, alalay. Patong, yan, yan, yan.
Sige, sige, sila.
Isa, isa, dalawa, tatlo.
Up. Alalay lang, alalay.
Isa, dalawa, tatlo.
Alalay lang.
Alalay, alalay.
Tulak yan, tulak kayo katawan na. Malalaglag yan.
Oh, tata, baba, tata, baba. Alalay.
Hop.
Hop, yung isa kalo. Hop, hop, hop.
Sige, sige.
Yung isa kalo.
Luway-luway, dahan-dahan. Okay. Madami na tabla, tabla, tabla. Oh. Oh, dali, kakain.
Oh,
Oh, padaan ang, ang brother. Padaan ang brother. Okay. Eh, tinulak ko.
Tinulak niya.
Eh, tinulak na. Yung isa naman.
Hop, tabla.
Yun, mamaya, mamaya.
Sige, baba, baba. Baba, baba, dalawa.
Baba, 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 Mamaya, para dumas ko.
Baba mo na konti yan.
Alalay, alalay dyan.
Eh, alalay na kami dito, alalay.
Alalay yan, pahila.
Kamay mo, part. Kamay niyo, part.
Okay, dandan na.
Okay.
Ah, oy.
Pigil, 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 pigil.
Oo, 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 alalay, alalay, alalay.
Eh.
Alalay, lulos.
Eh.
Sige, sige.
Eh.
Lulos, lulos.
Eh, pa, pa.
One, two, three, four, five, six, seven. Balam. Mel! Mel! Ikaw umupo doon tapos ikaw mag-okay.
Yes.
Tapos ikaw ano, ikaw nakahuli. Pero mas bilog. Mga two thirty.
Anong sukat? Anong sukat, idol?
Pares lang.
Parehas lang?
Oo.
seven point five? Parehas lang pala doon, sukat. Pero para malaki ma ito.
Bilog, bilog. Mas malaki po eh. Bilog, ano eh, bilog.
Ano magre-reklamo ah?
Ah, wala sa timbang.
two thirty.
Ah, wala sa timbang.
two forty. Ay, hindi. Asa na? Wala na yung ano, dalawang tropa dito. Mag-aalalay dito.
Malaki, mga ilang kilo kaya yan.
Pa, gago. Alalay dito, alalay. Oh, mamaya, mamaya, oy.
Oh.
Mamaya, huwag ka tumalon. Tatalon ka.
Laki.
Sakit tayo, balot ko yan.
Ano yan, kuya? Tama panood mamaya.
Di pa, matagal pa. Marami pa pa akong ano, video na i-editin.
Apat lang eh, magaan lang, apat lang.
Ah, angat, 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 angat. Angat, angat. Okay, tama na.
Oh, prosesyon! Hala!
Ito ang pinaka Stronger man in the fish, ano, Tutong Dinahican.
Apat ay.
Stronger man in the
Anim kanina ay.
Oh, doon, doon, doon. Pare, dyan, kay bilog, kay bilog. Toy, ganda ng tattoo mo sa likod ah. Bantay, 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 bantay. Sabay, sabay, sabay. Atras, atras.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Oh, mamaya ba? Oh.
Sige, sige pa. O, tama na.
Ayan.
two twenty-eight point five.
two hundred twenty-eight point five.
Sino
Palangin.
So yun mga ka-vloggers, bali binalik ito galing Maynila. Binaya, binaya ito kahapon sa Maynila, kaso hindi nabili doon, rineject ng mga buyer kasi mahina na daw ang laman at maputla na. Sobrang tagal na namin sa laot, kaya nagkaganito ito siya. Yung isang bultuhan namin, nabili kaagad dito sa Dinahican lang, binulto ng buyer dito ng forty-five thousand kasi sariwa pa yon. Bali ano lang, yung isang araw pa lang namin nahuli yon, tapos pauwi na kami. Ito siya, bali inabutan ito siya ng mahigit twenty days sa laot. Simula nung nahuli namin ay nadala pa namin ito pagtakbo namin doon sa Kalautan. Kaya hindi na siya nabili sa Maynila nung dinala sa Maynila ito. Kaya binalik na lang dito sa Dinahican mga ka-vloggers. Nagdesisyon na lang yung aming busing na katayin at ipabali na lang sa mga tauhan para kahit paano maka-income din yung nakahuli.
Iba talaga pag bultuhan ano, idol. Yung kinakatay nito, yung mga tag trenta y singko, kurintahan lang ay.
Kasi kawawa naman at nagpagod din pag gano'n nito pagbirada. Kaya sabi ng busing namin, ipabali na lang daw ang mga ano nito karne sa bawat isang tao sa amin. Bali two hundred, two hundred twenty-eight kilos ito mga ka-vloggers. two hundred twenty-eight point five ang saktong timbang nito. Pero pag nakarne na ito siya, baka mga ano na lang ito, mga one eighty o kaya one ninety. Kasi mabigat man ang mga ano nito, laman loob tapos yung ulo. two hundred ang bigayan sa amin ni Busing bawat isang kilo. Ito pinakatay na lang niya. Uh, pinayawan na ng buyer, tapos tambakan pa ang isda dun sa ano, Maynila. Kaya ganito, katayin na lang para makaulam din kami lahat. May gusto sana mga ka-vloggers kumuha nito sa biyahe. Kaso lang ang presyo ay fifteen thousand. Kaya umayaw si Busing at napakamura. Lulugiin pa sa ano biyahe. Kaya sabi niya iuwi na lang dito at katayin.
Aba, yan ang panga.
Panga pala ang laman.
Sos.
Ah, ganda ng laman. Baka naman makakaisang hiwa kay Paris.
Yun, oh.
Oh, ingat kuya, matalas sa itak.
Aba.
Simpleng simple.
Aba.
Pag may isang pang mali. Pero sasamahan ko may-ari.
May laman niya.
Wow! Itlog pala ang laman.
Oh, ang daming itlog pala nito. Oh, grabe.
Sampung, sampung tuna na iyan. Sampung libong tuna.
Ah, milyon.
Mayroon ko yan, milyong isda yan kanyang kinuha.
Aba.
Oh,
Woo!
Itlog pala.
maitlogan.
Maliit yan. Ah, kay ano na, kay Rick Rick?
Oh.
Grabe ang itlog.
two hundred po ang kilo. Yan po ay two hundred twenty-eight kilos.
two hundred twenty. Parang ano, yun na yun.
Aba. Yun.
May malaki pa kasabaw dati. Ay, o, two hundred na lang daw ang kilo sa pala. Mura, mura ito.
Bumili na po, bumili na yung isang malaking ale, pitong kilo. Kaya-kaya ng masa ang presyo.
Ayan naman talaga hindi kakaya. Yan lang ang problema sa akin. Hindi nagigilwan.
Aba.
Dalawang dambuhala ay
Yan mga ka-vloggers, bali itong video natin ay ano lang ito, putol. Hindi ito siya full video. Kung gusto nyo mapanood ang full, full video nito ay puntahan nyo na lang sa channel ni Artventure T V kay Kasuyo.
Buhat kuya taba.
Doon nyo na lang panoorin yung full video nito. So hanggang dito na lang natin video mga ka-vloggers. Maraming salamat sa inyong panonood.